Batangas, Calamba, tapos yung tiga Marinduque, ang Marinduque pa lang, sas bababa, tawid dagat yan eh. Sasama pala sa lokal. Ah, Iglesia ni Cristo sa lokal ng mga taga Marinduque, sasama rin. Yung sa Marinduque, nabalitaan ko, mga nasa, ang sasamang kapatid doon, mga nasa twenty thousand. <laughs> Marinduque pa lang yun. Puno na yung liwasang, ay liwasang, three thousand ng kasya doon. Tapos ito nabalitaan ko sa ano, San Pablo, nasa forty mil yata. Tapos yung Batangas, fifty mil. Kung ba, maaabot ko, tapos yung Metro Manila, ay itong Muntinlupa, San Pedro, Biñan, abot ng mga fifty. Kung sa sus, nag-compute ako kagabi kami, baka umabot ng tatlong milyon. Di ba? Kasama na yung mga pahaba yun. Ang dami nun. Di ba? Ngayon, sabi, sabi, nagkakwentuhan niya, at nabasa ko sa shirt, ito nabasa ko lang to, hindi, hindi ko sigurado to ha, baka magkaroon nga ng people power. Hindi ko sigurado kung paano procedure ng people power. Pero basa dito sa mga code na binasa ko, ah, uh, ibinigay sa akin, ewan ko kung totoo to, pero mamaya babasahin ko sa inyo, no? Ayun kasi nagbantayan niya kami sa kapilya, nagpausap-usapan. Ang sarap pala, no, pagbantayan doon, maluwalhati. Pag uwi mo, hindi ka pagod, tsaka ligtas ka kasi parang yung canopy nila, di ba, matibay na pader yun sa taas. Kahit may, may nagpaputok ng baril at may ligaw na bala, hindi ka tatamaan kasi ang kapal nun eh. Ganyan kakapal yung canopy, yung pag ano, pahaba nilang canopy sa, na ganon, kapilya nila. Ang tibay, tibay no, kahit siguro, bagsak mo ng ano yun, <laughs> hindi ba mawasak yun, no? O, eh, niya, sa Rally Iglesia ni Cristo, naghahanda na pala, January ten pa lang. January nine kasi, di ba, ano, ah, yung piyesta ng Nazareno. After nine, ten, doon sa mga lugar na yon, maghahanda na. Baka, sabi, may mga pakain daw ng mga burger, bubuhos, tapos yung mga tent doon, mga portalet. Ang dami ng portalet na ilalagay doon. Talagang pinaghandaan, hindi yung basta mag-rally ka tapos iiwan mo madumi ang kalsada, hindi. May mga tinalaga na daw na maglilinis, may mga media na, may mga tent na, o tsaka may mga, hindi ngayon, gagawin pa lang. Yung nabalitaan ko, ewan ko kung gaano katotoo yun, no? Sabihin, kung totoo talaga yun, ganun, ka-organize talaga Iglesia ni Cristo talagang kada kilos nila sa kanilang aktibidad, pinaghahandaan nila. Kung gaano nila, saka pinagpapanata nila, ipinapanalangin nila talaga labis na pinaghandaan. Sabi niya, history daw to eh. Wala pa nangyayari nito. Yung two thousand fifteen nangyari yun, biglaan lang yun. Sa EDSA ata yun. Hindi, hindi pa organize yun masyado. Ito, i-organize talaga total. Ibig sabihin, labis na pinaghahandaan at pinag-aanyaya ng Iglesia ni Cristo sa hindi nila kapanampalataya. Kahit sino pwede sumama. Ang sinasabi ng marami, ang marami sasama nito mga politiko. Tsak daw yan. Kasi siyempre, mga politiko, alam naman nyo, prangkahan na, rekto ka na tayo. Ha?
Eh, sa akin, sorry ito, opinion ha, eh, ahabol ng boto sa darating. Eh, eh pag January na ngayon, konting ano na, February, eleksyon na. February, March, April, wala na silang time. Iyan ang, iyan ang pagsasamantala, sina, iyan ang, iyan na ang sinasamantala na nila sa botohan na siyempre, pabango sila sa iglesia, maaaring sumama ang mga politiko dyan sa gagawing rally. Maraming politiko ang sasama. Baka buong Pilipinas ng politiko bumaba at sumama dyan. Eh kasi, sa liwasan lahat eh. Biro mo, Calabarzon eh. Pati ata North, dyan pupunta eh. South, dyan pupunta. Ayun nga, isa ka, ano, gagawin iba't ibang lugar, no? Ngayon, ah, sabi na marami, hindi sa akin ko gagaling to ha, nabasa ko lang sa mga komento at sa mga naririnig, mga ibang mga personalidad na kilala din sa lipunan, hindi ko mabanggitin kung sino, eh baka mabaliktad ang sitwasyon na nagbibigay siyempre simpatya sa Iglesia ni Cristo. Hindi naman simpatya kasi ito nga para puro kapayapaan naman ito yung lungsod ng Iglesia ni Cristo eh. Para sa kapayapaan to, hindi para sa anong bagay ito. Di ba? Ba, uh, babaliktad ang sitwasyon. Baka daw si B B M pa ang ma-impeach, hindi si Sara. Hindi natin alam yun. Hindi ko alam kung anong batas ng people power. Hindi ko alam batas ng pagtitipon. Pero ito, sabi, ang gaganapin rally ng Iglesia ni Cristo, may ibibigay na uniforme. Hindi uniforme, ibig sabihin, may t-shirt na ibibigay sa Iglesia ni Cristo na pagkakilanlan na Iglesia ni Cristo. Siguro limited lang sa kanila yon, para sa kanila. Para, kaya, kung sino yung maglulunsod ng people power, alam kung, kung iglesia ba o hindi. Di ba? Kaya ito, ang iglesia kasi hindi, hindi magkaroon ng people power yan. Pero, kapayapaan yan. Pero kung may maglusot man ng people power, marami, mag- mag-merge dun sa rally, eh hindi Iglesia ni Cristo, hindi gagawin ng Iglesia ni Cristo yun. Kasi naka-uniform ang Iglesia ni Cristo. Bigla na bibigay yun, hindi magagaya bigla uniform. Di ba? Maliban na lang, kaso alam ko, limited lang yun eh, para sa mga kapatid lang sa Iglesia ni Cristo yun eh. Ang alam ko ha, nasabi lang sa akin, pero magkakaroon ng uniform. At labis na napaghahandaan talaga. No? Kaya, yung darating sa January twelve pa lang, may mga naka-check-in na daw sa hotel, ang dami na. May nagpabook na nga eh. Eh ako gusto ko nga magpabook eh, kasi gusto ko magmi-media rin ako doon eh, para ma- makita nyo, masubaybayan nyo. No, baka January eight or seven magpabook na ako doon. At January ten matulog na ako doon. Doon na ako mag- maghintay, no, para hindi na mahassle. Pero titignan ko yung schedule, no, para kung maganda o hindi. Ayun niya, meron marami daw kapatid na nagpabook na, fully book na doon sa mga kalapit na hotel. Ang liwasan kasi, di ba, parang pahabaya na ano, baka doon pa lang sa three kilometers mula sa liwasang, Maano na, maakupa na. Kasi hindi ka pwede pumunta sa sakyan mo doon eh, motor, doon sa venue, maiipit eh. Paglabas mo doon, baka madaling araw ka na makalabas. Maipit sakyan mo, kailangan, ang tendency noon, paparada mo yung sakyan mo, two to four kilometers away. Maglalakad ka. O masigit pa, kung mas maraming tao inaasa, sabi ko nga baka dalawang milyon. Ah, baka dyan pala sa papuntang Liwasan, baka nasa Las Piñas ka pa lang, nandun na yung sakyan mo eh. Lalakad ka. <laughs> Laking kilometro yun. twenty-five kilometers yun mula sa Las Piñas yata, kung di ko pagkakamali. Kasi mula dito sa ano ko, thirty-four kilometer mula sa Luneta, eh sa Liwasang yon. Mga thirty, kulang-kulang more or less thirty, thirty kilometer yon. O, di ba? Kaya doon pa lang, baka mapasmado na yung lugar. Eh may pasok yung time na yon. January thirteen yon, may pasok yon. Marami sasabay mga pasok ka ng mga estudyante, empleyado, di ba? Siguro di-declare na holiday yung araw na yon kasi the best na araw yun eh. Kumbaga first time in the history, magkakaroon ng pagtitipon na napakarami para sa kapayapaan, no?
As at trese pa kayo, eh kunyari, as is, nag-session sila at tinransmit yung impeachment papuntang Senado. O paano yon? Mag-aano na yung Senado? Kung bayad, kung planado, o de seven, Senado na, or later, latest eight, eight, nine,
Lang.